Isang magandang araw mga kasinag. Enzo Galarosa po ng Sinag Liga Asya. At andito po tayo ngayon sa Antipolo Hills, Barangay San Luis para sa Sinag Saya. Tingnan nyo naman po, napakadaming taong dumalo dito para makisaya sa amin dito. At syempre para din po ma-inspire namin ang mga kabataan maglaro at matupad ang kanilang mga pangarap sa basketball.
Yung Sinag Liga Asya na yan, para sa inyong mga kabataan yan. May mga, may mga natulungan kami na mga kabataan na nasa mga school na ngayon.
Andito po kami para yun, uh, magbigay ng mensahe at mga uh, gifts sa inyo.
Kaya mga kasinag, abangan nyo po saang barangay kami pupunta sa susunod para magpasaya ng mga fans namin. Abangan nyo po ang Sinag Liga Asya. We are one.